Yeah, good morning mga katiket. Nagdadaanan yung mga galing Bicol na mga bus. So, yan, dito ko sa Talipan, second trip kami. Ang first trip ay eight one four. Yan, nakapila na yung first trip, eight one four. D L D B King Long, uh, Asia Star Livery. Ayan, maliwanag na ating uh, terminal. two sixteen oh one, papuntang Tayabas yan, no? Hinihintay pa lang yung uh, konduktor. Ayun, Scania, Peña Francia Tours. Uh, two forty, mga alas ng uh, first trip dito sa Talipan. Kami naman ay alas tres. So, ibig sabihin, twenty minutos lang ang intervalan dito sa Talipan. Tayabas, alas tres ang first trip. three fifteen yung uh, Cubao. three forty-five yung L R T, panda pa second trip. Saka three fifty yung Cubao uli, second trip, at saka four thirty last trip ng L R T. Dahil mga pakalawag, A B Liner, ba, Silver Star, no? Special trip na pa, uh, yata yung mga Silver Star, no? Dami. Special trip, Silver Star to Isabel. Ordinary. Hino R K Makina. Oh, bago Isabel. Yan, ito, D L D B ko. Oh, papasok. fourteen eleven. Good morning, uh, Kagawa Darpia. Ayan, shoutout sa kay Nanay uh, Marina Arbia, ayan, si Tatay Arbia. First trip dito sa Talipan, papuntang uh, Buendia L R T.
Wow.
Sipag pa rin kahit magsisenyor na ay nabiyahe pa din.
Gawa, tira tayo magkakape, halika. Ay, di ako makapag...
Oh, dami. Tuloy na Tama-tama yung oras natin pag uh, babas spotting, daanan nito ng bus talagang oras na ito.
Sa Miyerkules, ah, buli ka, no. Patay ka.
Ah, daw, Ilabil. Pati yung mga trucking. Ayan, mga truck. Galing uh, Bicol. Ito, sleeper bus ng uh, Isarog, sleeper bus. Uh, shout out sa driver ng S three. Bicol Isarog sleeper bus.
Ganyan daw, hindi talaga maganda. Habang nag-iikot tayo talaga.
Amihan. Ay, wow, gaganda oh, Cagsawa oh. Tatlong sunod na Cagsawa. Oh, sino yung Cagsawa oh. Kilala tayo ng uh, driver ng Cagsawa. Nagbusina. Shout out sa mga tag, uh, taga Cagsawa Tours. Peña Francia. Puro Daewoo yan. Saka ito ay uh, Peña Francia pa rin. No? Daming Peña Francia. Saka Isarog. Halos sunod-sunod sila. Shout out sa lahat ng uh, Drycon na biyaheng uh, Bicol. Ingat po sa pagdadrive. Ingat sa pagdadrive. Ito. Alps. Dito ako sakay kanina sa ten K. Ayan, binarahan ako niya kanina. Ayan, ah. ten K, galing dahil dyan. Ayan. Thank you, thank you. Nasakay mo ako. Oh, shout out. Sa five nine one, papuntang Tayabas yan, oh.
Shout out, shout out.
Oh, ayan, Tayabas. Last street, last street yan doon, last street. J B H. J B H pa rin, ordinary.
Ayan, mga ordinary naman ang nadaan. Belleza, Antonina. Oh. Mga galing uh, Tabaco yan. Ito, Dait Express. Peña Francia ulit. Ah, daming Peña Francia naman. Ito, Philtranco. Yan, dumadami na rin po ang uh, Philtranco. Nakondisyon na rin yung mga bus nila. Yan, palis na po yung first trip, yung mga papuntang Buendia. Yan, mag-abang-abang lang po kayo dyan sa banda terminal. Sa mga bus stop, Arias, Kalumpang, Sariaya, Candelaria, Tiaong, Lalig, San Pablo Terminal, Alaminos, Santo Tomas, Turbina. Kami po ay uh, kasunod na second trip. Oh. Belleza, ayan, kilala tayo. Shout out sa mga taga Belleza. Ingat sa pagdadrive. Kilala tayo ng uh, driver, uh, bumusina sa akin. Thank you, thank you. Uh, good morning sa lahat ng subscriber. Yan, magandang umaga po. Sa mga pasahero dyan, gising-gising na. Sumakay na ka sa amin. two eighty-four pa L R T Buendia, B sa E C T E X yan.
Wow.
Ayan, mga sikat din ito mga trucking sa Kabisayaan, yung mga gandang busina. Inaabangan ng mga bata yan dun. Sumasayaw-sayaw pa nga pag nabusina. Yan. Shoutout sa mga taga Antonina Lines. Hi, Ger. Yan, may lumabas na isa star. D L T B Go. Shoutout sa mga kasama ko sa D L T B Go. Driver, conductor, inspector, dispatcher, mekaniko. Oh, yeah. eighteen zero six. Isarog.
Good morning, Pogi.
Yun, shoutout kay uh, driver uh, Mando.
Peña Francia. Yan, may pasahero na po kaming uh, tatlo. Sa una, tatlo. Medyo madala ngayon, Miyerkules. Marami talaga dito ay Lunes. Nakakapuno dito sa Talipan. Pagka ganitong Martes, Miyerkules, yan, kakaunti po ang naluwas. Nagaling Pagbilao. Sarog na naman! Daewoo, Daewoo, Daewoo. Shoutout sa mga taga Isarog at Peña Francia. At saka sa Salvacion. two zero eight, galing Dait. Asia Star na naman, oh. eighteen zero eight. No, ganda talaga ng Asia Star, no. Iba talaga yung forma niya at saka yung tindigan niya. Talagang uh, quality. Magandang bus. Yeah, magkakaroon pa po ng additional unit niyang uh, D L T B Asia Star. Soon. Yan, malapit na po yan. Saint Jude. Higer Ordinary Bus. Sakayin din yan. Mga ordinary sa Bicol, talagang puno-puno yan. Yung iba kasi, yung mga nagtitipid, yan sa ordinary sila nasakay, yung mga maraming dala. Saka yung mga may dalang manok, mga panabong, saka yung alagayin, yan, dyan nasakay kasi sa aircon ay may mainit ng stribo, eh baka mamatay yung mga manok, mga panabong. Saka yung mga frozen. Yan, marami rin pasahero yung uh, ordinary buses ng uh, biyaheng Bicol. Ayan, Bragais. Saka magaganda ang uh, mga bus ng biyaheng Bicol na ordinary. Talagang sulit din ang ibabayad, malinis, matulin. Saka mga bago, yung mga bubis. Mga bagong ordinary na. Yan, sarat sa kay uh, Benino Bibon ng uh, Albay. Saka sa mga taga Bubis Liner. Mga katikit, nandito kami sa Petron, sa S L E X, nagpapa-C R. Naka-sitting pa kami, sitting sa Santo Tomas. Yan ah. Na-C R lang yung ibang pasahero.
Sitting, ten thousand ang koleksyon. Ang uh, laman namin sa Talipan ay lima. So yan, nag, nadagdagan ng forty-four. Good morning mga katiket, nakapila na po kami dito sa Buendia, Palosena, Diretso Dalahican yan. Yan, shout out kay uh, Kuya Henry Asares ng Lopez Quezon. Uh, yan, sa, sa, sa ating mga masisipag na vendor dito.
Shout out, shout out.
At sa mga kasama ko dito, good morning, good morning. Oh. Kaya kanina ay uh, nag-bus spotting ako. Talagang uh, maraming uh, convoy convoy ng mga company. Kaya Isarog, Peña Francia, saka at saka yung mga ordinary buses natin. Yan, sakayan din ng pasahero yan sa Bicol.
Abutin?